Sa gabi ng ika-18, sa karagatan ng Penghu, nasamsam ang 40 bag ng mga hindi pa matukoy na bagay. Sa paunang pagsusuri ay nakumpirma na ito ay droga na marijuana, na may kabuuang bigat na 474 kilo. Kung matagumpay na naipasok ang kontrabando sa bansa, ang tinatayang halaga sa merkado ay lumalagpas sa 14 na bilyong bagong dolyar ng Taiwan. Isang malaking puting bag, mga tauhan ng Coast Guard, binuksan gamit ang kutsilyo, sinilip ang laman.
Mukhang marijuana, bulaklak.
Sunod-sunod na puting supot, inakyat sa barko, natuklasan ng team, ang laman ay bawal na marijuana. Madaling araw ng ika-17, prosecutor ng Penghu at Coast Guard, nadiskubre ang sindikato, magpapasok ng kontrabando sa dagat ng Penghu, nagsihuli, ni-lockdown sa baybayin.
Hawak ang impormasyon ng sindikato, may plano silang magpuslit ng droga sa Taiwan, nagkaroon ng operasyon sa dagat ng Penghu at pagkordon sa baybayin, nasamsam ang 40 bag na kahina-hinala, sa unang pagsusuri, level 2 marijuana.
40 bag ng marijuana, may kabuuang bigat na 474 kilo. Kung nakapasok ang kontrabando, halaga ay higit 14 na bilyong dolyar ng Taiwan, napakarami, may malaking posibilidad na may malaking drug lord. Patuloy ang imbestigasyon, lalayong tukuyin ang smuggling group, lahat ng sangkot, haharapin ang batas.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.